Open lang natin yung Chrome browser at i-search lang natin yung MMDA NCAP check. Then, i-click natin tong how to check your MMDA NCAP violation. Pagdating dito, i-click natin tong website nila at dito ka na mapupunta. Pagdating dito, ilagay mo lang yung plate number, tapos MB file number, yan ay nasa OR mo yan, ang iyong rehistro ng motor. Ayan o, OR na motor. Pagkatapos niyan, i-click mo lang yung check. Yan na yun. Tapos hintayin lang lumabas kung mayroon kang violation or wala. Kung wala, ito ang makikita nyo sa inyong chinek. So yun lang, napakabilis lang.